Imagine mo, isang pasyente na may malubhang kondisyon sa utak. Nasa operating table at ang tanging pag-asa niya ay isang doktor na bihasa sa maselang larangan ng neurosurgery. Isang pagkakamali lang, maaaring magbago ang buong buhay ng pasyente. Pero paano nga ba maging isang neurosurgeon sa Pilipinas? Ano ang mga pagsubok na dadaanan at gaano katagal ang proseso? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Pinoy Mavericks. Unang-una, ano nga ba ang neurosurgeon? Ang neurosurgeon ay isang espesyalistang doktor na nag-aaral at nag-oopera ng utak, ng spinal cord at nervous system. Hindi lang ito tungkol sa utak, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng katawan na konektado sa central at peripheral nervous system. Ang unang hakbang para maging isang neurosurgeon ay ang pagpili ng tamang kurso sa kolehiyo. Narito ang mga ilan sa mga pre-med courses na maaaring kunin bago pumasok sa medical school. Mahalaga ang kursong ito dahil ito ang maghahanda sa iyo para sa susunod na hakbang, ang medical school. Pagkatapos ng 4 na taong pre-med course, kailangan pumasa sa NMAT o National Medical Admission Test. Ito ang entrance exam para makapasok ka sa medical school. Kung mataas ang NMAT score mo, mas malaki ang chance mo makapasok sa magandang eskwelahan. Sa medical school, 4 na taon ka ulit mag-aaral. Ang unang 2 taon ay nakatutok sa theory knowledge, habang ang ikatlo at ikaapat na taon ay sa clinical rotations. Dito mo na mararanasan ang tunay na buhay medikal sa mga ospital.
Isa sa mga pinaka-interesanteng bahagi ng pag-aaral ng medisina ay ang dissection ng katawan ng tao o cadaver. Ang mga cadaver na ginagamit sa pag-aaral ay madalas na galing sa mga donasyon o hindi na-claim na katawan mula sa mga ospital o morgue. Pagkatapos ng med school, kailangan mong ipasa ang PLE or Physician Licensure Exam na ibinibigay ng PRC. Pagkatapos ng General Surgery Training, kailangan mag-apply sa isang accredited neurosurgery residency program sa mga ospital. Ang training na ito ay tumatagal ng 6 hanggang 7 taon. Matapos ang matagal na training, kailangan mong pumasa sa Neurosurgery Board Exam na ibinibigay ng PBNS o Philippine Board of Neurological Surgery. Ayon sa survey, isa ito sa pinakamahirap na board exam sa medisina. Sa panahon ng neurosurgery training, pinag-aaralan ng mga residente ang iba't ibang kondisyon na may kaugnayan sa utak at spinal cord. Kabilang dito ang brain tumors, aneurysms, epilepsy surgery, at traumatic brain injuries. Brain tumors. Ang mga bukol sa utak ay maaaring benign or hindi cancerous o malignant, which is cancerous. Depende sa lokasyon at laki. Maaaring magdulot ito ng seizures, pagkawala ng pandinig, o pagkabulag, o pagkaparalisa. Ang pagtatanggal ng tumor ay isang napakadetalyado at napakadelikadong proseso dahil maaaring masira ang malalapit na bahagi ng utak. Ang aneurysms. Ang aneurysm ay isang namamagang ugat sa utak na maaaring pumutok anumang oras na nagiging sanhi ng brain hemorrhage o biglaang pagdurugo sa utak. Kadalasan, ito ay nakamamatay kung hindi maagapan.
Epilepsy surgery. Para sa mga pasyenteng hindi kayang kontrolin ng gamot ang kanilang epilepsy, may surgical procedures na maaaring tanggalin ang bahagi ng utak na nagdudulot ng seizures. Ngunit, napakakomplikado nito dahil maaaring makaapekto sa memorya, pagsasalita at motor function ng pasyente. Traumatic brain injuries or TBI. Ang mga head trauma na dulot ng aksidente, pagbagsak o pananakit ay isa sa pinakamalalang kondisyon na tinatrato ng mga neurosurgeon. Ang pressure sa utak ay dapat mabilisang i-manage upang maiwasan ang pagkasira ng utak o pagkamatay ng pasyente. Ang larangang ito ay isa sa pinaka-high risk na medical specializations dahil direktang naaapektuhan ang utak at spinal cord na may malaking epekto sa buhay ng pasyente. At ang kahit na napakaliit na pagkakamali ay maaaring humantong sa posibleng permanenteng paralysis o pagkawala ng motor function. Ikalawa, cognitive impairment tulad ng pagkawala ng memorya o kakayahang magsalita. At ang ikatlo, matinding komplikasyon tulad ng brain swelling at hemorrhage na maaari magdulot ng coma o pagkamatay. Dahil dito, mahabang training ang kailangan upang matiyak na handa ang isang neurosurgeon sa anumang sitwasyon, mula sa simpleng operasyon hanggang sa high-risk emergency surgeries. Dahil sa pagiging isa sa pinakakomplikado at high-risk na medical professions, mataas ang kita ng isang neurosurgeon. Sa Pilipinas, ang isang entry-level neurosurgeon ay maaaring kumita ng 150,000 hanggang 300,000 kada buwan. Para naman sa mga may mas maraming taon ng karanasan at may private practice, maaari silang kumita ng 800,000 hanggang 1.5 million kada buwan. Ang pagiging surgeon ay hindi madali. Mahabang pagsasanay, matinding sakripisyo at walang tigil na pag-aaral ang kailangan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ito rin ay isang propesyong nagbibigay ng pag-asa at nagliligtas ng buhay.
Kung pangarap mo maging isang neurosurgeon, tandaan, ang sipag, tiyaga, at determinasyon ang susi sa tagumpay. Kahit mahirap ang daan, sulit ang bawat hakbang. Salamat sa panonood ng Pinoy Mavericks. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa iba't ibang propesyon. Again, ako si G2 at hanggang sa muli!